Misaka na sa 10 ang ihap sa mga namatay sa pagdahili sa yuta sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro, Martes sa gabi. Atong sayran ng detalye sa live report ni Jess Tony Humamil nga manukad sa Mawab, Davao de Oro. Jess?
Sara, sa gihimong operasyon karong adlaw, nagtinabangay ang MDRRMO Maco, Mawab, Monkayo ug Nabunturan, ingon man mga kapulisan, kasundaluhan, kabomberan ug uban pa aron mapadali ang pagkalot sa mga nalubong nga mga individual. Ingon ani kahalapad ang nahitabong pagdahili sa yuta sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Gani makita sa aerial view ang daw pagkatunga sa bukid human sa landslide. So sa paka-aerial video, makita sab ang pipila ka kabalayan nga natabunan og lapok ang mga atop. Samtang padayon pa ang pagpangita sa 49 ka mga missing sa diyang natabunan ang duha ka mga bus sa midahili nga yuta. Kaganihang alas 8 sa buntag, subling gisugdan ang pagkalot sa mga natabunan sa yuta. Human kining gisuspende og pila ka oras tungod sa paglihok sa yuta. Ang kabanay sa ubang missing, ilabihan ang kabalaka apan malaumon nga buhi pa ang ilang mahal sa kinabuhi.
Manggod wa jud mi nag-expect ba na akong papa maisa pud dito kay wala man gud ako adyon pag kay balo akong papa nara sa Mawab gani nag-duty dito.
Naglaom gyud ko nga buhi pa siya. Naghulat mi niya ba.
I think we are hopeful for that, hoping that there are still a lot of individuals na survivors. No? So we are just praying to God na meron pang maraming buhay.
Sa datos sa MDRRMO Maco kaganihang alas 2:30 sa hapon, misaka na sa 10 ang natalang patay tungod sa landslide. Ana sa 31 ang na-rescue ug ana sa 49 ang missing. Pagpaklaro sa PDRRMC Davao de Oro nga walay kalabutan sa mining activity sa lugar ang pagdahili sa yuta.
Titingnan muna namin kung anong magiging rekomendasyon ng naturing ahensya. The past weeks, we experienced shear line, we experienced trough of LPA. So the saturation of the soil is really ano na, grabe na yung tubig. So yun yung magiging rason, no, na talagang pwede siyang mag-loosen yung mga lupa.
Samtang gibisita ni VP Sara Duterte ang kapin 700 ka magbanay nga apektado sa landslide nga gipabakwit sa upat ka tulunghaan sa Mawab, Davao de Oro. Nanghatag sab og hygiene kits ang Office of the Vice President.
Okay, daghang salamat, Jess Tony Humamil, ug ingat kayo dyan.